Magandang gabi po
My secret No soy secret.
sa inyong lahat. Gumagawa po ako ng suka.
twenty pesos lang.
Yan. Yan po ang paggawa ng suka. Kukuha lang kayo ng tubig.
ten liters kamo.
ten liters ang kukunin ninyo. Tubig lang. Tapos bibili lang kayo ng, ano pangalan nito?
Yung ano na suka, yung mag-asawang suka.
Ano mag-asawang suka? Ano?
Yung putit ano, pinasobrahan.
Puti tsaka
Dilaw.
dilaw. Yung puting, puting plain ba ito? Yan, isang bote nito. Tsaka isang bote nito. Hindi ko alam kung ano pangalan nito. Nakalimutan ko.
Basta ano nga yun, mag-asawang suka rin tawag na.
Mag-asawang suka ang tawag pala daw dyan. Tapos sasalin mo na dito sa sa ten liters. Makakatipid na kayo sa suka. Pwede na siyang i-stock yung ba rin ng, ano, ng mga isang linggo ba ito? Isang linggo o tatlong araw, maasim na siya.
Three days, di ba maasim na?
Ha?
Three days maasim na.
At three days.
Three days maasim na.
Oh, three days daw po. Maasim na raw po siya. Tinuro lang sa akin ng aking asawa.
Sa sintomas ng ubo, sipon.
Oh. Ganito pala ang paggawa ng suka. Kung gusto nyong gumawa, bibili lang kayo ng dalawang pares nito. Dalawang pares.
twenty-eight lang kamo.
twenty-eight ang isa.
twenty-eight dalawa na yan.
Ah, twenty-eight yung dalawa.
Makakagawa ka na ng ten liters.
Makakagawa ka na ng, ng ten liters na suka.
Suka.
Yan po, mga kaibigan. Kung apat, apat na boteng ganito, magiging twenty liters po ang magagawa po na, magagawa po natin. Yan po, ganyan lang po. Pwede po yung gusto nyong pwedeng ibenta. Ilang ano to, ilang laman to sa, ilang laman na isang kwadrado niyan?
Basta sa kudrado, marami yan. Basta ten liters.
Aabot ba ng mga dalawampo? Meron? O labing lima? Labing lima?
Gumagawa ng suka.
Labing limang bote. O mga labing limang bote raw po ang malalagyan ng, ng suka. Sa twenty-eight pesos lang po na isang pares nito, makakagawa ka na ng ten liters to eh. Makakagawa ka na ng dalawampung boteng suka na nakudrado sa kwatro kantos. Yan po. Suka para makatipid. Kasi mahirap ang ano ngayon eh. Kamahal ng suka sa sachet. Magkano yung nasa sachet? Maliit lang naman nun, di ba? Uh, sige po. Hanggang dito na lang po mga kaibigan. Hanggang, hindi, mga kaibigan ko sila eh. Uh, sa susunod po, may papakita po ako ibang gawa naman po. At magandang gabi po sa inyong lahat.